Guys, no, dagdagan pa yung huli natin, no, ng mga common carp. So kanina puro tilapia. Nadagdagan tayo ng mga common carp. Good afternoon, guys. Sa magandang hapon na naman po sa atin, no? Welcome po sa ating fishing adventure na naman. Ang spot po natin is dito pa rin sa dating location natin, no? Kasi po yung palibot ng ibang part nito, no? Mula dun sa malayo na yun is puno na ng water lily po, no? Sarado na. So ito na lang yung pinakamalinis na spot mula dito hanggang dun, no? Tapos nilinis-linis natin at the same time malilim pa po, no? Dun sa ibang pwesto po napakainit, so baka tayo ma-dehydrate, no? So ang dala natin pamain sa hapon na to, mga katoto, is yung table latch saka feeds, no? So nagtry na nga tayo, mas gusto ng mga isda ngayon dito is yung masa natin, no? Yung pinaghalong feeds saka harina, no? So stay tuned muna, mga katoto, at tutuloy lang natin itong nagaganap na bakbakan. So tatlong bingwit nga ang gamit natin, no? Yung dalawa doon sa gawi doon. Tapos yung isa ay nandito lang sa may tabi natin, abot kamay lang, no? So kailangan lang attentive ka sa pamain natin, guys, no, mga katoto, dahil ano to, masa, may tendency kagatin to ng malaking roho, no? Itong lugar na to is pinamumugaran ng mga mamaw na isda. Dalag, cream dory, hito, tilapia, karpang malalaki, ulang. So napakaraming isda sa lugar na to, mga katoto. Kaya ito yung paboritong spot natin na binabalik-balikan, no? Marami kang pwedeng mahuli dito. Ayungin. Lahat na halos ng ano, isdang tabang nandito. Tapos may malalaki pa, no? So yan, ang pain natin is yung minasa natin, no? Update ko na lang kayo pamaya-maya sa huli natin, no, mga katoto. So panay nga ang lagabog dito sa ilalim ng water lily, no, mga katoto. Mga dalag sila. So kailangan natin dito magkaroon ng tatad. So si Kabayaws Vlog at saka si Utol ang kailangan natin dito. Yung malalakas yung mga gamit nila, no? So tayo, mga gamit natin is yung mga ano lang, panggilid-gilid lang tayo, no? Pang 1 kilo lang. So pag kinagatan tayo ng mahigit 1 kilo, tapos maliligayang araw ng gamit natin.
<laughs> Guys, so nasa gilid lang natin kaya alam maliit na roto. Pawawalan muna natin, no? Hayaan natin lumaki. Tapos may magpa-park pa. Ayan, si mama na isa pang bangka, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pitong bangka na. Ayan, si mama. Ayos lang natin atin sa pamingwit. Oh, mukhang nakahuli pa. Ah, nakahuli nga guys. Kaya lang isang pararak. Papawalan muna din natin, no? Ayan natin lumaki. Tapos na ata nagpatubig si mama. <laughs>
Balik lang kanila.
Sobrang bilis lang ng dawi, no, mga katoto. Sa gilid natin, paghagis mo pa lang, sumasalubong na yung mga isda. Ah, gutom na sila. Makain agad, oh. Gutom ang mga isda. <laughs> Guys, so dalawa pa. <laughs> Dalawa pa mga katoto, no? Kaya lang medyo maliliit pa yan. Pawalan natin mga pararak. Kaya pala sobrang mga takaw, mga pararak. Paghulog pa lang, kumakain na agad. Agad, oh. Nakanganga mga fish. Mga gutom. Huli agad siya. <laughs> Sa baba ang tama. Sa baba. Bilis lang ng hulihan, no guys. Dito lang sa harapan natin, no. So yung stick natin, di na natin maihaba, no. Sandi pa lang. Kasi tatamaan natin tong ano, kamatsili. So hagis-hagis lang tayo ganyan. Bilis lang nito nasa gilid natin guys. Oh, huli na naman siya. Good size yung mga tilapia dito. Sobrang liit kasi ng hook natin, no. <laughs> Mabilis lang siya matanggal. Dito lang sa harapan natin, no, mga katoto. Bilis lang ng kagatan. Ayan lang siya, oh.
Kagatan na naman siya, ang bilis lang. Bang! Takbo! Lawit lang sa gilid, guys. <laughs> Huli-huli na. Ito mga tilapia, kaya lang masa yung ano nila, no? Bet nila ngayon kainin yung masa natin. So sa hirap nga ng pamain natin, mas okay ito. Buenas naman tong ating rod na hindi maihaba, no? Dito lang siya. Lawit-lawit lang sa gilid. Ayan na. Ayan na agad ang kasunod. <laughs> Ang bilis. Ito na ilalagay sa cooler yung isang huli. Andun na agad yung isa. Seconds lang, guys. Oh, sayang. Wala si Kananay. Shout out Kananay. Betchay's TV. At si Eileen's Vlog, no? Kaya nagpwesto sila dito, hindi nila natsyempohan. Tatry natin tong table at itong dalawa natin bingwit, no, guys. Dahil nananamasa isa natin na yun, no? Papain pa lang tayo, kinakagat-kagatan na naman siya. Ayan naman. Lulubog lilitaw na siya. So try natin tong table hats, no, kung effective din to. Huli na to. Naku po, mukhang ano to. Naku, nakawala. Sayang, ang laki. Hindi kinaya ng ating small hook. Pang ayungin lang kasi ito, guys, no? Ang laki nun. Nakawalay. Hindi lang siya nahagipan, no? Nahagip. Palunok muna natin siya. Okay, ano natin siya ng table hats, no? Kalalagay lang. Ayan na naman, no? Bang! Ang bilis lang. Medyo maliliit pa tong bulating donated by Lolo Pogs. Maraming salamat nga pala sa Master Tebolats ni Lolo Pogs, no, na hinukay pa sa Bundok Arayat. <laughs> Ayun, sponsor natin lagi ng bulate ang ating Tito Rodrigo Hortaleza, no? Yan, solo tayo ngayon, no?
Sa ating mga yati dito, no? <laughs> O, wala si Emil, wala si Kananay. Shout out, Betchay's TV, Kananay, maraming ginagawa, <laughs> naglalaba ata, hindi makapamingwit. So yun, yung tebulats natin, binabanatan na, no? So effective pa rin. So ibig sabihin, gutom talaga yung mga isda, guys, no? Tuloy lang natin yung bakbakan. Shoutout na rin natin si Eileen's Vlog, no? Si Ka-Dreamer at saka si Hit with Fern. Sama na rin si Charlie, no? Nakaraan, naabutan natin sila dito, pack up na. So ngayon, ayun, binabanatan na isa natin. Huli na ata, guys. Ang huli na nga itong tebulats na sa tebulats natin. Ah, huli na nga. Hey, 2 in 1 na mga itmol. Sumobrang effective yung tebulats. 2 in 1 na itmol. Back to your papa. Sumbong ka sa iyong mama. Sumobrang effective nga. Twin pack. So gamitan rin natin ng tebulats nung isa. Uy, mukhang humihulit. Ay, nakawala. Nananahimik yun. May huli pala. Napik. Kaya lang mukhang mas mabilis ang kain itong minasa, no? Mga katoto. Timano, pag lawit pa lang, dawi na agad. Kain na agad. Na, ninanamnam niya ng gusto. Oh, mukhang may huli yung isa natin. Kakatarantahan na. Itong pamingwit. Bagay, nandyan lang sila sa tabi-tabi. Kaya nakakagatan na ng sabay-sabay. Di na kailangan bumato ng malayo. Ayan lang sa harapan. Lawitan lang, guys. Uy, ang huli. Kalalaglag lang ng isa yun ah. Mas effective tong minasa. Bang! Mas mabilis ang minasa. Minasakar. Good size na to, guys. Mas mabilis yung minasa kaysa sa tebulats. Okay, mas maganda to at para ano, hindi mahirap kumuha ng tebulats. Mahirap palang kumuha. Ayun, hindi na tayo pinagpapahinga. Binabanatan na naman siya agad. Ayun na naman. Ay, nakawala. Mas malaki yun. Science.
Nakawala eh. Mukhang buenas tong ating isang di panlayo lang. Ayun, di nahuli. Panay siya ang kinakagatan. Bagay yung dalawa, tebulats eh. So siya, minasa lang. Bilis lang niyang kainan. Hagis-hagis lang dyan sa harapan. Okay, salubungin mo na. Ayun na, sinasalubong na nga. Bilis lang. Eh, na! Tin, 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 tin. Ay, row na sino. Pawawalan muna natin to. Palalakihin muna natin siya, guys. Sobrang bilis lang, no? Almost seconds lang. Hindi ka na kailangan bumato sa malayo. Ayan lang. Oh, kasalubong na agad. Beng! Ang bilis. Nakanganga ata yung mga isda dito sa aking harapan. Hindi ko nabibitawan. Ek, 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 ek. Be, huli ka. Tilapia ang mata mo. Bilis lang, no? Huli agad siya. Yung dalawang tebulats ang pamain natutulog. Pero mukhang buenas talaga itong ating isang pamingwit, no? Dahil yung dalawa, pinainan din natin ng masa. Mas mabilis lang talaga itong isang panggilid natin na to. Dahil maliit lang ang kanyang hook. Ay, relax muna, papahinga muna ako. Ayaw niya talaga tayong pagpahingahin, guys. Ayan, nagkasabit-sabit na. Ayun, nakawala pa. Nakawala na. Ayaw mo talaga akong pagpahingahin. Di ba pwedeng time out muna? Eh, pagkahuli sa'yo, time out ka muna. Ah, takbo! Ding, ding, ding. Eh, row na sino?
Ay, sinabi ng huwag na kayo mangulit. Ay, ikaw na naman ang nakahuli. Talagang ayaw mo akong pagpahingahin, ha? Sige, okay lang. Mamaya na ako magpapahinga. Pagpuno na natin lalagyan. Punuin natin ng tubig. Ayan, ha? Sandi pa na lang to, pero to humahaba to guys. Yan, oh. Ayun, ganito siya dapat. So, dito lang tayo sa pinakamaiksi niya, no? Yan. Ganyan, ganyan. Oh, kinakagat na naman siya. Ayaw niya talagang magpapigil. Takbo! Pararak. Ayaw niya talaga magpahinga. Sige lang, huwag ka magpahinga. Manghuli ka ng manghuli. Talagang kumakamada to, ano? Paghagis na paghagis pa lang, ayan, oh, binabanatan na agad. Sumisyembot-syembot na siya agad. Nilampaso niya yung dalawang bingwit natin na yun, no? Siya pa rin nakakahuli. Ayun na naman. Ay, nakawala. Ang bigat. Saglit na commercial break. Umarangkada na naman siya. Oh, it's raw na sino na naman. Back to your mama. Pack up na yung dalawang bingwit. Isa na lang itong gamit natin, no? Itong magilas. Bang! Magilas talaga siya. Wala pa rin siyang tigil at lubay. Itong isang bingwit na lang gagamitin natin. Total, masipag naman siya. Pack up na ang dalawa. Total, mabilis naman siya. No? Salubong agad sila, oh. Nakanganga ang mga fish. Kain agad, oh. Takbo. Bilis-bilis lang. Parang sinusungkit.
Salubong agad. Bang! Trumpet, maliit. Go to your mama. Kung may naligaw na isang mamaw. Halimaw pala. Ay, nakawala. Nakawala ang mamaw. Limited strike. Bang! Pag nailagay sa fish keeper, meron na agad. Sobrang bilis lang ng kain, no, mga katoto. Nandiyan na sa harapan natin. May buffet ang mga isda. Ayun na naman. Ayan, dumating na yung ating partner. Ayan, no? Mukhang excited na, no, sa pagde-deliver niya ng itlog. Hindi na nakuwang napaubos ata.
Nasa lubog kita kanina ya.
<laughs> Ah, di kita napansin.
Tumingin ka pa nga.
Tinitingnan namin yung spot mo eh.
Tinitingnan namin ano eh. Hinihintay kita nung ano, nung
O, panay nga kalabog ng mga dalag dyan.
Lalabas kaya yan?
Oh, anong meron ka bang ano, yung Ayun, yun.
Tatad.
Umanga mo sa mga gilid ng water lily. Dami, kalabog ng kalabog kanina pa.
Kakana kaya yan?
Oo. Mga nagdadabog sila kanina pa. Kalabog ng kalabog.
Tata ko eh.
Kalabog sila ng kalabog. Kaya mo talaga magpahinga. Ay! Row na sino na naman. Ang walang kadala-dalang pamilyang Row na sino. Guys, nasa mga tabila ng water lily yung dalag, guys. Kanina pa kumakalabog. Bahala ka ng manakotin ng dalag.
Dito na po kami guys, manggugulo na. Guys, sabihin ko sa'yo,
Inaantay ka talaga namin, guys.
Inaantay ka talaga namin. Minadali ko na yung pagtitinda.
Yung nakaraan pa, guys.
<laughs>
Abutan ka lang namin dito.
Talagang minadali namin.
Oh guys, linggo tomorrow is my fishing day.
Paano ba guys ang lagay dito?
Alin? Ikawit mo lang siyang ganun.
Pag ganyan.
Basta maikawit lang siya.
Pag ganyan.
Ayan. Hindi na yan matatanggal. Makunat yung tatad na yan.
Yan.
Panay ang kalabog dito sa kaliwat kanan na yan.
Ganyan. Pag ganyan.
Ayan, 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 ayan. Bantayan mo yung pamingwit mo guys. Baka yan ay lumipad. Ikaw, ano naman ang inana mo dyan?
Pwede ito malalaki? Pwede to?
Magmamasa ulit.
Ayan, ayan. Lalaking tatad niyan. <laughs> Malamang yan, tig 10 kilo dalag yan. Ayan, si Emil, oh, mag-hunting ng dalag. Ito isa, mag-hunting naman ng janitor.
Janitor.
Janitress.
<laughs>
Bida pa rin siya, kaya lang itmol.
Guys, no, ang lapad oh.
Pawalan muna natin guys.
Yun.
Grabe talaga sipag niya, no?
Huwag mo na, ano, drag.
Malupit talaga siya guys. Nananamasa talaga siya. Sa gilid lang ang isda.
Ay! Iming ko po.
Raw na sino. <laughs> Sabit pa more. Tingnan naman natin masipag, oh. Ay, nalaglag yung isa. Balik lang natin sila. 2 in 1 siya, nalaglag na yung isa. Sana yung masipag natin.
Malaki tumira dito.
Sipag talaga. Nadalin pamain mo? Isa.
Tulong katawan, no?
Oo. Binanatan yan.
Yung pumitik nga kanina. Papalitan ko na. Liliit na natin. Para medyo maganda.
Ups, kalma. Ah, kinakagat agad eh.
Mukhang malas ako, guys, ah.
Okay.
Ayaw kumagat sa akin.
Lagyan mo ng masa saglit yung
Nandito lang tayo sa gilid guys, no? Ayan, yan. Nagwawala-wala. Pagod-pagod rin ng konti. We, kunyari lang. Papagod-pagod pa daw. Nasa isang dangkal lang. Ano tiyan, ayaw ba talaga sa'yo?
Ayaw. Nalilito.
Wala akong magagawa tiyan. Mabuenas tong isang pamingwit na to. Kanina pa yung dalawa na yan eh, pero ito lagi kinakagatan nakakahuli.
Walang palutang to.
Wala. Pang ano yan, pang ulang.
Hagisan ko kaya ito malayo. Linis.
Andiyan lang sa gilid ay sila. Sobrang sipag talaga niya, no? Wala pa rin siyang ka-mintis-mintis, ay ka kupas-kupas until now. Sangyup ang pamain natin. <laughs> Finally, si Christian. Sa awa ng Diyos, nakahuli din. Ay, huli mo? Wow, imported negro.
<laughs> Kuya.
So, nahuli natin nga asap na una guys. Ayan. Tilapia. So, sapat-sapat na yung ating huli guys, no? At hindi lang siguro sapat, sobra-sobra pa. Pack up na tayo at okay na rin naman yung huli natin, no? Para maluto ng fresh. So iwanan na natin dito yung dalawa natin backup, no? Si Christian tsaka si Emil. Mel! Wala nag-aapura sa pagbebenta ng itlog para makapamingwit. So sayang yung dalag na bumanat sa pamingwit ni Emil, no guys. So, hindi nasakutin na mabuti. Nagbakbakan sila, nakawala. Tapos yung isang pamingwit is nalagot din. So si Emil ay nakapagpakagat ng dalawang mamaw, kaya lang hindi niya naahon ngayon today. Medyo inalat ng kanyang puwet. Ayun, binabanatan na naman isang bingwit niya. So abang-abangan natin pamaya-maya kung makahuli niya pa. So hanggang dito na lang muna po tayo sa araw to mga katoto sa ating fishing adventure, no? At maraming salamat po sa patuloy niyong pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel. Sa mga napapadaan naman po, pakilike at subscribe lang po ang ating channel at pakipindot na rin po ang notification bell para updated pa po kayo sa susunod pa po natin mga i-upload, no? So hanggang sa muli po, paalam!